Uwi na ako ng Japan dahil sa iyo.
Ay, sige po.
Kami duha.
Pintas na ugingon.
Gunya.
Uwi na ako ng Japan dahil sa iyo.
Ay, sige po.
Kami duha.
Pintas na ugingon.
Gunya.
Dakaw si Brenda.
Thank you.
Tapos hinanap namin yung ano mo. Kasi gusto talaga namin dalawa makita ka.
Thank you, thank you. Thank you. Bye-bye. Ulit kayo. Ang dami mo pinakuluwa.
Wapa si Mia. Uy.
Thank you, ate.
Oo, balik kami Mia.
Ingat, ingat.
Salamat.
Bye-bye!
Ingat po sa biyahe.
Ba't naman ang bahay mo?
Thank you, te. Ay, mag-message kayo dun sa bago kong page. The House of MK.
Okay, sige. Mamaya po.
Doon lang kayo mag-message.
Salamat.
Salamat.
Bye, Nono!
Ah. Guys, good evening sa tanan. So ayan, gabi na po, guys. So thank you so much sa mga sumusuporta sa amin, sa hindi nag-skip ng ads. So guys, maayong gabii sa tanan. So for today's videos ay mag-ano kami ngayon, mag sangyok-sangyok. So para sa aming dinner, guys. So ayan guys, naka-prepare na ang mga ano namin dito sa table, di ba?
Wala na tayong shabu-shabu na lang tayo.
Ang mga gagamitin kanang kuan lang siya, guys, kaning ano Shabu-shabu na pagkain, hindi yung ano ha, baka ano ang sa isip ninyo.
Shabu. Kabalo man na pagkaon na shabu-shabu dai. Dili anak na.
<laughs> Ana. Sa ano guys, kanang
Don't mention, thank you.
So ayan, tingnan niyo na lang ang aming gagawin dito ngayon kasi may ano tayo, oh, kwetiau. So nagpakulo ako, ay, nag ano ako ng tubig ngayon.
Lagyan mo yun ng
Tapos eh ano ko to para may ano kami, may sabaw-sabaw sa aming dinner, guys.
Oh, kaya siya shabu-shabu kasi may sabaw.
Yan guys, oh, ito po ang naka-prepare na po ang mga ano namin dito sa ano aming gagawin, guys. So, let's go. Yan na guys, may ayan ang ating litos. Oh, may rice na po tayo. Ayan ang ating oh, maglagay sa aming mga lulutuin at may kwetiau po tayo, guys. Yan guys, nakaset up na lahat ang aming gagawin, guys. So, yan guys.
Actually, hindi pa. Ito dapat ang sa sauce. Pero, So yung shabu natin, ilagay na natin dito. Wala pa. So antayin natin, besh. Okay?
Ready na siya, guys. Oh, ang ating lutuan.
Hi! Kailangan maliwanag. Ba? Nani, look at them. Shoutout si Joe Marco Shot. Ang dami nating viewers ngayon, no? Hindi ko alam kung saan sila galing.
So ayan na guys, ready na po tayo mag ano, Sangyok Row.
Hello, Feng! At to Oka.
Ayan na ang ating sabaw.
Oh, ready na.
At ready na din ang ating
Sino yun? Oh, go no. Nagkuha ka na. Oo. Yan. Magkuha ka ng ketchup mo din doon. Ano? Charlie. Diba?
Bowl.
Pero di ba ang ganda, ang sarap, ang ganda ng setup natin. Di ba guys? Ano?
Yan na guys. Oh.
Wala na, sunog ng ano natin, bakla. O magluto na kayo.
Luto ning.
Ano ba? Ha? Sorry, hindi ka sanay. Hindi ka sanay nun? Ha? Oh, masusunog kasi, te. Unahin ang cellphone. Hi, Maria Lopez.
Ngaon.
Maanghang pala to. Kunin mo na to. Masunog.
Ano bantay na niya?
Kain, guys.
Bukas ulit tayo mag-samgyup ng karne naman. Araw-araw tayong samgyup, guys. Kasi, kakabili lang namin ng ano, tapos ginabi na kami. Di kami nakabili ng karne. Ma'am Maria. Ma'am Edna Ramos. Ate Ami, hello. Hapay hotdog yung samgyup namin. Wala na karne sa merkado. Nabos kami ng alas 7. Hi, Ma'am Maria Lopez. Bukas. Bukas pwedeng karne na lang, no? May letso tayo, di ba? Karne lang tayo tomorrow. Akala ko ba may bubalik ka ng maliit na ano?
Patos tayo sa bata.
Hmm?
Sure. Ngaon, guys. Kain tayo.
Ay, bawal pa kami ngayon? O bukas?
Bawal na bukas. Luwit.
Pero ngayon, okay pa. Okay, oh. Ay, babas siya doon.
Bas.
Baka mahulog mga bata. Wala pa yung mga bata. Hindi sila mahulog naman dyan. Nandyan lang sila. Hindi ko naman siguro problema na yun kung mahulog sila dyan. Hi, Mama Gigi Laksa. Ma'am Cheche Gigo. Thank you so much. Thank you for visiting. Ah, kayo po ba sa may nagpunta ko? Thank you, thank you, Ma'am Cheche Gigo.
Oo.
Malamang, buwang, kainis. Busog na ako. Paano kung bukas, ano, karne pa to? Mabusog pa ulit. Thank you, Ma'am Cheche. <laughs> Igoy. Dami ko. Harap. Harap na itong green. Ma'am Yoli Panganiban. May rice pa ba? Ang sarap kasi ng ano, kumain. Umalis kami, nagpunta kami Balimasag po.
Walang Coke.
Kahit ano, my dear.
Tabansan eh.
Kahit ano.
Wala po. Nangutan ako na yung parang sila sa sila.
Gamit ang motor dito unahan. Dito baka to tanegit.
Mamaya kumain ka na nga. Hindi tayo magganyan-ganyan. Maglagay ka dyan sa'yo.
Ano naman?
Hi, Ma'am Maria Lopez. Shajat Francisco Demia, ading nagpintas kami ti balay mo. Thank you po. Ate